La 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 da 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 dam. Da da di da dam. Da da di da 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 dam. Da da di da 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 di. Eh, eh, pambihira. Good morning mga idol. Andito na naman po si sagwan ni tatay mga idol ay, ay pumapalaot, pambihira. Napakaganda na ng panahon mga idol. Kahapon mga idol ay hindi ho tayo nakapamingwit gawa ng uh, biglang uh, sumama ang panahon, kaya tayo ay uh, sigurista, uh, hindi ho tayo tumuloy sa pangingisda, baka ho hi, tayo po ay tumaob. So yung aking partner mga idol ay uh, hindi ho nakasama ngayon sa araw na ito. Araw po ng uh, Biyernes tayo ngayon, Nobyembre diyes. Opo, si aking partner mga idol, dahil uh, kung napanood nyo yung uh, live stream namin kahapon mga idol ay uh, nagkupras po kami mga idol. Opo, dalawang araw niya lang uh, uh, kinupras yung one thousand five hundred na niyog mga idol. Oo, ang bilis. Kaya naman kaganina ay natapos na po. Oo, ah, ipinatimbang na po ang kupras mga idol. So dahil uh, uh, once uh, uh, once a month lang maligo yung aking partner mga idol. Kapag ka todo napapawisan ho tayo, ang tendency niyan mga idol ay uh, hinahabas ho tayo. So ganun po ang nangyari sa aking partner. Oo, sobrang tindi ng habas mga idol ng kanyang hitaw, namumula. Sobrang sakit daw, makati. Eh paano naman kasi, eh, once a week lang, uh, once a month lang maligo, kaya yun tuloy ang kanyang uh, income sa pagkukupras ay uh, nabawasan gawa ng bumili ng uh, medicine, ng antibiotic mga idol. Dahil uh, sobrang tindi, sobrang sakit ng habas ng kanyang natamo gawa ng kanyang pagkupras. Kaya naman mga idol ay sa araw na ito ay hindi po siya uh, nakasama. Okay, uh, ang ganda ng panahon. Pero bago ang lahat mga idol, time check muna tayo. Asan ang araw? Ayan, ang oras alas otso dos.
Yan, medyo kalmada ang panahon. Okay, antabayanan nyo mga idol kapag uh, nakaabot na po ako sa aking pupuntahang fishing spot. Banda po, banda ho tayo roon mga idol. Ayos mga idol, andito na po tayo sa ating sinadyang fishing spot. Ayan, bahura ang mga idol. Diyan tayo maghahagis mga idol. Kaganina mga idol, ay uh, may namingwit rito. Uh, taga barangay uh, kapitbahay ko mga idol, yung magaling mamingwit. Dito raw siya namingwit. Ang dami ng isda mga idol. Oo, uh, walong kilo ang kanyang naibenta. Saglit lang, oh. Alas otso pa lang mga idol, umuwi na siya. Pambihira. Dalawang oras lang uh, namingwit mga idol, naka walong kilo na agad. So pinuntahan ho natin dito. Dahil sabi ko nga sa inyo, itong spot na ito ay hindi ho nauubusan ng isda. Isa ito sa ating mga paboritong uh, pinagbibingwitan. Okay. Ating uh, papainan na ho yung ating hook. Uy, kalawangin na, pero pwede pa ito, matulis pa oh. Pwede pa ito, makakahuli pa ho ito. At naturalmente mga idol yung ating pamain, oh. Kung titingnan nyo ng maigi, napakarami niyan. Oho. Medyo may ano na kasi ngayon, meron na po kasing uh, uh, hipon ngayon na nahuhuli mga idol. Oh, malaki-laki mga idol ang bawat isa. Pipiliin lang ho natin yung uh, patay na. Yun ang ating uunahin sa pagpain. Ito. Yan, patay. Uy, buhay, buhay pa. Okay. Hagisan ho natin mga idol. Unang hagis mga idol, sana ho ay uh, makahuli ho tayo. Bagamat ay uh, naunahan tayo mga idol, dahil uh, meron namang namingwit dito kaganina. Magbaka sakali lang ulit tayo na makahuli pa, dahil sabi ko nga sa inyo, itong spot na ating uh, paborito ay hindi ho nauubusan ng isda. Oo. Mhm. May kumagat mga idol. Mhm. Ayan, first touch. Sabi ko na sa inyo mga idol eh. Hindi ho nauubusan ng uh, isda rito. Anong klase kaya yung ating na first catch? O yan, kanuping. Inspected na yan mga idol. Kanuping yung ating unang huli. Okay. Painan uli ho natin. Ito, medyo maliit tayo ito.
Hagisan uli natin mga idol. <clears throat> Ayan. Pagka may kumagat, panigurado huli na naman yan. Uh-huh. Sabi ko biglang hinablot. Okay. Biglang hinablot mga idol. Kaya huli siya. Pambira ka. Nangahablot kasi. Tuloy. Huli siya. Binta ka ngayon. Pambira ka. Ayan oh. Oh. So pwede na ibenta ho ito mga idol. Kahit ganito lang siya ka medyo maliit. Kaya masarap naman yan mga idol. Kaya pinag-aagawan niya ng ating mga suking taga uh, uh, taga-bili mga idol. O, mga suki natin sa ating uh, isda. Okay, hagisan ulit ho natin. Ayan. Perfect na naman yung ating pagkakahagis. Kasi minsan mga idol, lumalagpas yung ating hagis, hindi natin makontrol. Kaya kailangan natin uh, maging uh, kontrolado yung ating hagis para mabilis ang kagat ng isda. Ayan. Mm-hmm, mga idol, ayan na naman. Okay. Ayos. Umiikot kasi yung ating bangka mga idol. Kaya sa kabila, uy. Uy, kanuping na naman mga idol. Ayan oh. Medyo malaki na to. Pangatlong huli ho natin ito. Palaki ng palaki sila mga idol. <clears throat> Kapag ka naubos itong ating pamain mga idol, naku, panigurado mga idol. Bukod sa malaking bukang uh, nag-aantabay, may nakaantabay sa ating pag-uwi. Jackpot tayo mga idol. Pambihira yan. Kaya naman, wag ho tayong maingay, baka mabulilyaso mga idol yung ating uh, pagkakajackpot. Uh, silensyo lang ho muna tayo mga idol. Mag-focus ho tayo sa ating uh, pamimingwit. Hagisan ulit natin. Banda rito mga idol. Banda riyan. Ayan. Pambira yan. Uy, maraming naghahanap buhay mga idol. Nagtro-troll oh. Pansin nyo yung mga bangka, mga pambot na yan oh. Nag-aatak po yan mga idol. Meron naman siguradong uh, malalaking isda rito nagawi mula sa Pasipiko. Ayun pa oh. Ayan. May kumakagat. May kumakagat na naman, pambira. Hmm, ayan naman. Okay. Ayan na naman. Uy. Ay, pambihira. Isdang bato mga idol. Masarap na paksiwin.
May nakahuli ang naghahatak mga idol. Oh. Bandero, no? Nakahuli ng malaki. Pinagtulungan ng mga kapwa, mga hatak ng kwan. Pambira yan. Ayun, oh. Marami sila doon, no? Hindi siguro kinaya ng mama na yun, no? Ang kanyang nahuli. Pambira. Sana mahuli nila. Mm-hmm. Ayan na naman mga idol. Okay. Ayan na naman. Sana kanuping na. Kaganina yung last na huli eh, pampaksiw mga idol. Isdang bato. Uy, kanuping nga mga idol. Nahaluan ng isdang bato mga idol yung ating huli. Pambira. Sana magtuloy-tuloy uli yung kanuping para panigurado mga idol. Pambintaw natin yan. Yung isdang bato kasi mga idol, eh, walang bumibili dyan. Oo, kaya sana yung ating mga nahuhuli ay uh, laging uh, kanuping. Yan. Hagisan uli ho natin mga idol. Ayan. Mm-hmm. Ayan na naman. Pambihira na kawala. Mm-hmm. Pambihira ka. Isang kagat pa. Mm-hmm. Ayan. Pambihira ka. Nakailang atim ka, pambihira ka. Kala mo ha, hindi ka mahuhuli. Uy, ay pambihira. Kuan mga idol, mangkutod yung ating nahuli. Kala ko kanuping. Pero yung mga idol, yung mangkutod na yun ay uh, naibibenta ho yan. Masarap din yan mga idol na tinola. Kaya naman hagisan uli ho natin. Ayan. Mm-hmm. Ayan na naman, pambira ka. Mm-hmm. Okay. Ayan na naman. Mangkutod ka ba uli? Oops, kanuping na. Ayan. Pwede na yan. Ilipat kaya natin itong ating ipong banda rito. Ayan. Bira siya. Eh, tumatalon-talon pa eh. Ayaw magpapain eh. Ayan.
Hagisan uli ho natin mga idol. Ayan. Hmm, ayan na naman. Okay. Ayan oh. Uy. Kanuping na naman, panigurado ito. Kanuping ka na naman ba? Ayan nga, kanuping nga mga idol. Yes. Pambinta uli mga idol yung ating nahuli. Tipid-tipirin lang ho natin yung ating pamain. Itong mga kuan, marami kasing mga putol na buntot mga idol. Oh. Ito. Yan, hagisan uli ho natin. Ayan. Mhm. Yan naman. Mhm. Pambihira ka. Dali na naman mga idol. Oops, kanuping na naman yan. Medyo maliit. Pero okay na yan, pampaksiw mga idol. Huwag ho natin mapakawalan muna. Dahil uh, oh, kailangan natin ng pang-ulam ngayon mga idol. Limang subo yun mga idol. Yung isda na yan. Hagisan uli ho natin. Ayan. Hmm, ayan naman. Okay. Ayan na naman mga idol. Kanuping na naman to siyempre. Kanuping ka ba? Kanuping nga. Oops. Masabit pa. Bira. Ating pamain. Marami pang pamain natin mga idol. Marami tayo nga nakuha kagabi mga idol. Okay. Mamaya mga idol, mangunguha na naman ho tayo ng pamain para bukas ah, mamimingwit ulit ho tayo. Palagay ko si Partners mga idol, eh, hindi pa makakasama yan. Gawa ng kanyang habas mga idol. Oo. Ang tindi ng kanyang habas. Kaya paika-ika mga idol kung lumakad si partners natin. Uh-huh. Pambira ka. Uh-huh. Ayan naman mga idol. Okay. Pambira, nakawala pa anak. Pambira ka, nakakawala ka pa. Mabuti na lang dalawa yung ating pamain mga idol. Nakawala na siya. Kinagat pa yung ating isang pamain kaya tuloy. Huli siya mga idol. Kanuping na naman oh. Talagang uh, oops. Masabit pa eh. Pambira ka.
Yan. Sana magtuloy-tuloy mga idol yung kanuping. Patay. Hagisan uli ho natin. Kailangan mabilis yung ating paghagis kasi yung ibang kanuping mga idol, mainipin yan mga idol. Pambira. Kapag natatagalan tayo ng hagis mga idol, ay lumalayo yung kanuping. Pambira na yan. Ang tatakaw kasi niyan mga idol. Kaya kailangan natin bilisan mga idol ang ating paghahagis. Pambihira. Mhm. Pambihira mayroon. Okay. Uy. Ayan mga idol. Uy, medyo malaki. Medyo malaki mga idol. Uy, parang talakitok ata ito mga idol. Sana mapison. Talakitok ito mga idol. Ayan. Lumalaban siya mga idol. Ibig sabihin, ay uh, medyo malakas mga idol. Talakitok ito. Talakitok ito mga idol. Panigurado ito. Uy, sana mahuli na. Uy, nasa ilalim ng bangka. Nasa ilalim, nagtatago mga idol. Nagtatago ka. Dandahan lang ho tayo mga idol. Lumalaban siya. Hindi pa ho natin masilayan. Nasisilayan na ba niyo mga idol? Nas Uy, ayan. Oh, talakitok nga mga idol. Ayun oh. Sa ilalim. Oh, yun oh. Yun oh. Okay. Ay, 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 ay. Sabi ko na, oh, talakitok pag. Ay, salamat. Nahirapan siyang putulin mga idol dahil ang ating ang ating nylon na gamit ay numero ten po ito. Oh, matibay itong nylon mga idol. Oh, kinakagat niya yung nylon natin oh. Hindi niya kaya. Ah, nalunok kasi oh. Nalunok. Oh, kinakagat na yung nylon natin talaga. Oh. Tanggalin na natin. Ups. Mahirap ayan. Tanggal oh. Dugo-dugo. Yan. Thank you so much. Hirap siyang uh, putulin mga idol yung ating uh, nylon. Gawa itong ating nylon ay matibay po ito. Kahit kagat-kagatin niya pa oh. Oh. Okay, painan uli ho natin mga idol. Pambihira. Sana marami diyang talakitok mga idol. Tingnan natin, baka marami pang talakitok dyan mga idol. Pagka grupo ang talakitok na nagawiri yan mga idol, tsak yun. Marami yun. At uh, ang ating pamain dahil marami pa mga idol, naku, mapapalaban. Kaya naman, hagisan uli ho natin, wag ho natin patagalin mga idol.
Ayan, nariyan pala yung talakitok. Sana talakitok uli. Pambira yan. Mhm. Ayan naman mga idol. Mhm. Okay. Uy. Hindi na talakitok. Akala ko talakitok pa. Pambira. Kanuping ito mga idol. Uy, dalawa mga idol. Pampaksiw. Maliliit kasi. Pampaksiw mga idol yung ating nahuli. Hindi na umulit yung talakitok. Pambira yan. Isa lang siguro. Pambihira ka. Ayun, nakatalon. Malayo kasi. Hindi ho natin maabot. Kaya nating mahuli uli yun kung uh, malapit lang. Tuma tumaiming yung pambihirang kakainin ng talakitok yan. Ayun oh. Sa babaw, kakainin niya ng talakitok. Huwag lang siyang pumailalim. Pambihira yan. Wala pa rin ligtas yung kuwan na yan. Hipon na yan. Pag pumailalim siya, yari siya ng talakitok. Hagisan na uli ho natin. Ayan. Hmm, ayan na naman mga idol. Nakawala lang. Kagatin mo pa, bebe. Mhm. Pambira ka. Isa pa. Mhm. Okay. Bira ka. Eh. Uy, mangkutod uli mga idol. Pambihira yung talakitok eh. Ayaw nang kumagat. Nakakahalata na siguro kapag ka kumagat pa yung talakitok eh, sigurado may kalalagyan mga idol. Binta siya kung uh, kumagat pa yung talakitok, pambira. Kaya naman ah naga ano naga ah, nagmamasid muna siguro ang talakitok dyan. Nag-aantay ng pagkakataon na ah, saka siya uh, aatake muli. Pambira. Kahit uh, mag-antay pa siya ng pagkakataong umatake mga idol, sisiguraduhin ho natin na mahuhuli yan mga idol. Kaya naman hagisan uli ho natin. Ayan. Pambira yan. Hmm, pambihira mga idol. Wala na mga idol, may kumagat.
Ubos na yata. You know, marami pa sana tayong pamain mga idol. Ayun oh, marami pa yan oh. Bueno, bukas mga idol, may papain pa rin yan dahil uh, mga buhay pa ho ang natira nating pamain. So dahil uh, wala nang kumakagat at sakto nga papalakas ang hangin mga idol, kaya uwi na po tayo. Time check mga idol, asan ang araw? Ayun, nasa may bunbunan na ho. Ibig sabihin mga idol, ang oras alas dos, alas dos, alas dose dos. Oo. At naturalmente, meron tayong huli, siyempre kahit papano. Ayan, ang talakitok, ayun mga idol, ayun oh, talakitok. Ayun lamang ang kabuuan ng ating huli sa araw ng Biyernes mga idol. Ayan, talakitok kay ito. Ayan. Ah, makakabenta tayo niyan kahit papano mga idol. Oo, ay, yung talakitok sama sa binta yan mga idol. At ang maliliit na huli ho natin ay uh, yun ang ating pangulam. Okay mga idol, hanggang dito na lang po muli. Si Sagwan ni Tatay ay pansamantalang nagpapaalam at nagsasabing uh, God bless us all. Bye bye.